So guys, meron tayong Devant TV dito. Ang issue, pag gumagana ilang saglit, tapos nawawala yung backlight. Mga ilang minuto nilang ginagamit na walang backlight. So, ipakita ko yung naging problema, mga teknik. Ito, nung binuksan namin yung board, makita niyo yung motherboard at yung pinaka-motherboard niya. Tapos yung pinaka-circuit, ito kasi yung pinaka-backlight niya eh. Yung pinaka-circuit papuntang backlight, <laughs> kung mapapansin niyo mga teknik, ito kanyang filter capacitor, ayan oh. Lumubo. So, yan yung mga naging issue. Kasi kung halimbawa, backlight sana yung problema, totally hindi na gumagana. Kahit isa sana sa mga backlight ay hindi gumana, it's either 3 volt or 6 volts ano man. Hindi ko na binuksan yung kanyang backlight kasi nung nakita ko ito, filter capacitor lumubo. So, ito na yung suspecha ko. So, ito muna yung una nating papalitan mga teknik. So, bibili muna tayong pyesa. Yan. Tanggalin ko na rin to. Pagka andito na yung pyesa, saka natin sasalpak. Okay, let's go. So guys, ito yung nabili nating pyesa. Actually, walang mabiling pyesa rito na sa scrapan lang to nakita. <laughs> Teknik ayan. Bale, magkaibang specs pero pasok pa rin naman siya. Ang mahalaga yung kanyang capacitance, which is 33 microfarad. Tapos ito mas mataas lang ng voltahe, 250. Samantalang itong original is 200. Tapos isa pang issue, problema, maiksi na yung paa niya dahil ginamit na. So ang gagawin natin, puputulin na lang natin to. Yan. Ayan, teknik. Testing natin, saksak. Ayan, saksak natin. Ayan, naka-standby pa siya. Power on. Teka, power on. Ay, yan, nag-blue na siya. Power on. So, yun, mga teknik. Okay. So, sarado natin. Then, final testing. Ilaw siya. Ayun, detected. USB 2. Yan o, USB 2. Tayo ng movie. Yun, drive C. Ayun o. 2015. Avatar. Ay, oh, galing. So, yan mga teknik, okay na po tayo. Thanks God at naayos din. Yan. Okay, don't forget to subscribe. Tiknik lang Bai. More power and God bless.